Sa video natin ngayon ay sisilipin natin ang bayan ng San Luis sa probinsya ng Aurora. Isa sa mga dahilan ay para pasadahan ang kadugtong na kalsada mula Dingalan papunta ng San Luis at sa Baler at sa kabuuan na rin ng Aurora. Sa nakaraang video ko ay nakita natin ang estado sa paggawa sa Dingalan at mahaba na rin ang nagagawa nila ron pero hindi pa natatapos. Kaya dito naman natin sisilipin sa San Luis papunta ng Baler. Pasyalan na rin natin ang ilan sa mga tourist attractions nila dito tulad ng Mother Falls at ang Dibut Beach kung saan doon din papadaanin ang kalsada mula Dingalan hanggang sa Baler. Samahan niyo ako sa panibagong chill ride sa San Luis sa probinsya ng Aurora.
Parang Lord of the Rings na to. Ito yung bundok na akyatin natin, tatawirin natin yan sa kabilang side. Bababa ulit tayo, tapos uh, kukonekta tayo dun sa isang kalsada naman na bagong ginagawa lang din papunta ng Baler, papunta dun yung Baler. Good morning! Sobrang kulimlim. So ngayon ngayon lang lumalabas si Haring Araw, pero sa oras natin ngayon mga alas otso na to ng umaga. So pinakamalapit na ruta natin, dadaan tayo ng Bongabon, paakyat, papunta ng Maria Aurora. Tapos yung pinakababaan sa kabilang side ng bundok noon, San Luis Aurora na yon. Babad ang kinta na itong si Rosa. Malapit na tayo sa Bongabon. Parang naguhuan nung ibang parts ng I Love Bongabon. <laughs> Nagkaguho. Napakarami ring likuan dito. Lalo na sa taas mamaya. Meron naman, hindi naman bakante yung mga ano, yung mga kubo rito. Eh, meron din. Pero hindi katulad nung ina-expect ko na sobrang dami. As in talagang kumpulan sila dyan. Doon sa taas, marami rin. Kita pa dito yung bakas ng mga naanod na mga dating kubo dito sa ano niya, gilid ng ilog. Ayun, mga kubo na yun, no. Nakadapa na lang. Ito pa, bakas ng ano ng kubo yan. Yun. Sa gilid. Pagas muna tayo. Saan ba yung gasoline station dito? Parang bote-bote lang pala to. Pwede na rin to. Top up lang tayo. Kasi two hundred lang pinakarga ko kanina. Tara! Akyatan na to! Aurora. Dito na tayo sa boundary mga brother ng Aurora at Nueva Ecija.
We love Maria Aurora. Ayan, ito na yung We love Maria Aurora marker. Napakaganda na dito, di ba? Tara. Yun. At ayun na nga. Ay, na, nabagsakan ng <laughs> nabagsakan ng puno. Nabagsakan siya ng puno. Pero napakalinaw pa rin ng tubig niya. Tara, inom tayo dyan. Last time tumigil din ako dito eh, nung pumunta ako ng Palanan. Hoy, dito rin, napakadaming tao. Eto, San Luis na to. Diteki Bridge. Ayan, I-feature ko na to dati eh. Yung may ginagamit silang ano dyan. Ah, tawag doon, salbabida na ginawang parang raft. Alright, let's go. Problema niyan, wala akong tsinelas. So maglalakad tayo gamit tong itong boots. Bahala na. Napakadaming, <laughs> napakadaming turista mga brother. <laughs> This is it, pansit. <laughs> Ito paanan na to bali ng bundok kung saan tayo ngayon. So bali dito tayo magsisimulang maglakad papunta sa falls. Meron daw tindahan dito ng tsinelas. Bili tayo ng tsinelas dahil mahirap ilakad tong boots na to. Oops. Eh, nilalagyan nila ng harang para lumalim, para may maliliguan.
Ay ko. Ha.
Pero mga ano, estimated po.
Required ng guide. So medyo matagal magantay sa guide dito dahil katulad na ito, ayan, magsisialisan na sila. Kasi matagal yung guide, nantay pa pagbaba galing dun sa falls mismo. Shortage ng guide. Kasi nag-uwi na yung iba.
Okay, sir.
Ate Raquel, ang ating guide ngayong araw.
Sir, okay lang dala mo yung bag mo?
Ayos lang, bakit pwedeng yun? Hindi, may, dito pala yung drone.
Ah.
So ba mapaliparan ng konti.
Ah, sige lang, sir.
Puno ng dapdap mga brother, ang tindi oh. Ito yung nakita nyo sa mga movies.
Ano ba?
<laughs> Ang lamig ng tubig oh.
Hello po.
Hi.
Ingat po.
Thank you. Parang Lord of the Rings na to. Nasa Lord of the Rings na tayo. Middle Earth. <laughs> Guys, ewan ko pansin nyo to. Para siyang kortina gawa sa baging. <laughs>
<laughs> Sa gitna mismo ng ilog. Hindi naman sobrang challenging din so far yung dinaanan namin. Pwede pwede, kahit mga ganyan, pwede na oh. Malalim din. Tapos may mga nakita rin ako mga parang senior citizen na. <laughs> Di ba? So pwede pwede to. May mga bata rin ako nakita. Eto, malupit. Malalim. Masarap mag-cliff jump dyan. Dito ka na lang oh. Gorge. Ay, may mga naliligo. Grabe, lakas ng bagsak niyan. Sabi sa akin ni ate, meron pa daw Father Falls dito. Pero sa taas, sabot ko daw ng six hours bago marating yun. <laughs> Ito ba, anan pa lang to. So six hours mula rito, paakyat papunta sa Father Falls. Umuulan na, umuulan na. Kung kailan kami dumating, tsaka naman umulan. Ayun na, uwian na yung iba kasi umuulan na. Eh, nakababa na kami rito. <laughs> Nagmadali na kami bumaba kasi ang lakas ng patak ng ulan doon. So, ang kinakatakot namin, baka tumaas yung antas ng tubig. Let's go sa go. Dibut tayo, <laughs> brother. Dibut Beach. Tara sa Dibut. Tatawirin lang natin tong bundok na to. Doon naman yung falls na pinanggalingan natin sa part na yun. So, kahilera lang niya. Banda rito naman tatawirin lang natin itong mga bundok na to. Sa kabilang side ng bundok, yan na yung dagat.
You can come, I was always ready. You can take me, but please, not today. Not today. And take a ride from your clouds of glory. Oh, come down, you can have it all, but not today. Not today. The end again. It's the end again. The end again. It's the end again. Ooh, yeah. Not today. Not today.
So dito na tayo mag-overnight sa Dibut. Dapat ang plano sa rides na to ay uwian lang din. Kaso nga lang, inulan na tayo dito. <laughs> Nilalamig na ako tapos isa lang yung damit na dala ko, ito lang. Itong sando lang. Bukas na lang tayo umuwi. Ito yung Dibut Beach. Uh, fishing, ano to, fishing village. Yan, may campsite din dito. Tapos ito yung view niya.
Yan. Maiksi lang naman. Tapos itong daan na to nandito, ito yung kukonekta papunta ng Dingalan part na to. Ito nirenta kong kubo na to, five hundred pesos kasi ako lang naman mag-isa. Yan. At least may silungan pa si Rosa. Diyan ako nag-overnight, yan sa kubo na yan. Duyan lang ako. Ayan, napakakalmado ng dagat ngayon. So ngayon naman susundan natin tong kalsada na itong ginagawa. Kung mapapansin nyo, napakalapad niyan. Ano? Two lanes na may skirt. Both sides yan. Kukonekta sa mga ibang mga barangay ng San Luis dyan sa gilid ng dagat na hindi kayang abutin ng uh, sasakyan. And at the same time, kukonekta na rin ito sa Dingalan, Aurora. Para magkokonekta na lahat ng mga bayan ng uh, Aurora sa pamamagitan ng kalsada na to. So kahapon hindi ko na ipakita sa inyo yung daan pagpunta natin dito kasi yun din ang gagawing daan na kukonekta sa Dingalan. Pero mamaya pagbalik natin, ipapakita ko sa inyo hanggang sa Baler. Now unfortunately, hindi natin maakyat all the way papunta sa kabilang side ng bundok dahil nga hindi pa nagagawa yung kalsada. Although sabi sa akin meron daw uh, tire path naman dyan. Pa- papakita ko lang sa inyo kung saan uh, napuputol itong malapad na kalsada na to. Ah, ito na pala mga brother, napuputol. Hanggang dito lang. Pero itong part ng kalsada na to ay naayos na nila. Ah, tingnan natin. Ayan, so malapad na banda rito. Ito nga, nandito yung uh, pinakapaskil nung ano, nung D P W H. Ayan. Ito yung bundok na akyatin natin, tatawirin natin yan sa kabilang side. Bababa ulit tayo, tapos uh, kukonekta tayo dun sa isang kalsada naman na bagong ginagawa lang din papunta ng Baler, papunta dun yung Baler. Nga pala dito meron silang ano, wifi, yung PisoNet. Sa isa sa mga tindahan dito. Pero kung signal ng cellphone ang pag-usapan ay wala po. Akyatan na. Tersera lang yan, sapat na. <laughs> Rosa! Ito na yung mga raming kurbada dito.
Kagandahan naman na ito, malapad yung kalsada. May mga maiksing rough road naman dito na akyatan. Pero I think manageable naman. Pakita ko sa inyo. Wow. Ganda tong overlooking dito. Tingnan nyo. Nabingi ako dun ah. Sa akyatan din ah. Ito yung part na rough road. Itong rough road na to manageable naman kahit scooter. Kayang-kaya yan. Yeah. Eh, syempre, dahan-dahanin nyo lang. Ito yung dinaanan ko kahapon ng mga rough road. Hindi ko na ipakita dahil hindi na waterproof itong D J I Osmo Action four ko dahil nawala yung takip. Takip nung uh, sa may U S B niya. Ang ganda dito, di ba? Mga punong kahoy, lalaki oh. Ang kagandahan naman yung lugar nila, merong kuryente. At saka uh, sobrang accessible naman siya kasi kita nyo na yung kalsada oh. Sementado pa. Ato bale, pababa na tayo. Nalagpasan na natin yung pinakamataas na part ng bundok na tinuturo ko sa inyo kanina. Na aakyatin natin.
Pababa na tayo. Grabe, ang presko naman dito. Kita nyo naman. Ang lalaking punong kahoy yan. Ito yung mga daanan ng katutubo dati. Mga daan na to na pinalapad lang para hindi na masyadong mamroblema sa pagsusurvey kung saan gagawa ng kalsada, di ba? Kasi ito yung kalsada, balang araw na magkokonekta mula Dingalan papunta ng Baler or papunta dito sa San Luis. Sa malamang papalaparin pa to syempre. Kasi parang uh, single lane pa lang siya. Although itong uh, single lane na to, yung pagkaka-single lane niya, malapad siya. Napakaganda talaga itong dinadaanan natin. Napaka-presko. Parang kuweba ng mga punong kahoy. Malalaking punong kahoy. Yan, so parang ganito yung gagawin mga brother sa taas. Or hanggang sa taas. Papalaparin na ganito. Ayan, nagtapyas na sila dyan sa gilid. Medyo ninervyos ako dito kahapon pag akyat. Kasi nababalot to ng putik eh. Hindi ko nakunan dahil nalobat na pati yung Insta three sixty natin. <laughs> Tignan natin, mukhang matigas naman na yung... Eh. Actually, itong part na to, may semento to eh. Ayan oh. Sementadong kalsada to eh. So, existing na kalsada to, tapos pinapalapad lang nila. Kita nyo gano'ng kalapad yan. <laughs> Di ba? Yan guys, continuous pa rin yung paggawa nila rito. Stone masonry para sa slope protection. Ayan, so kahapon, dito tayo nanggaling sa kaliwa. Diyan tayo nanggaling mula sa highway. Ngayon dito naman tayo kakanan para kukonekta tayo papunta ng Baler. Uy, ang linaw din ng tubig ng ilog. Mukhang uh, nang-iengganyo. <laughs>
So you wanna go to a new dimension, and you wanna gaze into a mirror, mirroring a diamond shape of your soul. Wanna hear Music sounding like the roar of thunder. Do you wanna lose all control? Then you got a dream. Then you got a dream. Just put one foot in front of the other. 'Cause all God's children got shoes. Oh, you wanna sense something higher? Feel like you were never really here, yet it's time to leave. Then you got a dream. Then you got a dream. Then you got a dream.
Ang bilis ng biyahe natin. Mula, mula doon sa tuktok ng bundok hanggang dito sa Baler Bayan. Ito ang walang kamatayang Baler marker. Exit na tayo dito sa Baler, Aurora. So tara, yun ang pupuntahan natin. Doon na rin siguro tayo maligo. Kano entrance dito? Sa falls sa ilog na konektado? Ah, ginawa ng tao yan? Hindi. Parang maganda rin dito. Mal- malinaw din ang tubig. Sa malamang malamig din yan kasi galing sa kabundukan dito. Ang ganda rin ng location na ito. Kita niyo yung bundok sa likod niya. Batong bundok yan. Kaya ganyan ang itsura niyan. Ginagawa pa lang tong resort na to. Oh.
Oh, ganda rin. May malalaking bato, tapos may hanging bridge pa oh. Ayun, napakaganda rin pala. Malinaw ang tubig. Panalo to, tara ligo tayo. Buhangin nila. Oo, tayo. May dalawang hanging bridge pala rito kung gusto nyo ring magpapipicture dyan. Para kunwari matapang kayo sa hanging bridge. <laughs> Ayan, meron dito tsaka dun sa may unahan. Alright guys, so ito na, pauwi na tayo. Sulit na rin yung paliligo dito. Ah, napakalamig ng tubig niya, malinaw din yung tubig dahil nga nanggagaling dito sa bundok dito sa likod natin. So part pa rin to ng uh, Maria Aurora. Malapit pa rin siya dun sa may um, boundary marker or boundary arc ng Maria Aurora tsaka Nueva Ecija. Malapit lang to. So anyway, yun guys, maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.
They're really here, yet it's time to leave. Then you got a dream. Then you got a dream.